Alright, good day once again mga kapatid. For this video, sasagutin po natin yung tanong ng isa nating kapatid doon po sa grupo ng Usapang Pabo. At ito po yung kanyang tanong mga kapatid. Hello po admin, tanong ko lang po, okay lang po ba sa pabo halo-halo na yung itlog nila? Mayroon naman sila kanya-kanyang itlogan. So, ayun. Yun po yung kanyang sagot. At ito po, samahan niyo po ako, sasagutin natin yan. Here we go, let's go! So, yun po mga kapatid, ang tanong niya po mga kapatid is okay lang po ba na halo-halo na po yung itlog ng pabo? Ayan, siguro marami pong sitwasyon o senaryo yung mangyayari kasi sa ating pabuhan. Sa rektang sagot po dyan mga kapatid, hindi po yan okay na maghalo-halo lang sila. Kumbaga hahayaan mo na lang. Ayan. For example, nag-itlog yung isang inahin. Tapos may sumabay na inahin. Hindi sila nagkasabay na mag-start. So, ang tendency niyan, mauna yung isang inahin. E, paano naman pag nadagdagan pa ng pangatlong inahin, pangapat na inahin? So, sa atin kasing pabuhan mga kapatid, kahit marami po tayong ginawang pugad, kahit ipalagay natin labing limang uh, pugad po yan, mayroon po talagang pwesto sa pugad mga kapatid na kumbaga pinakapaboritong itlogan po talaga nila. Kumbaga, uh, pa- favorite all time. <laughs> Yan. Kumbaga, doon talaga, doon talaga sila mas gusto talaga nila sa pwesto o sa lugar na yon. Kaya sa tanong po ng ating kapatid, hindi po yan maganda mga kapatid na hahayaan na lang natin. Kumbaga, gagawan po natin yan ng paraan. Ang, paki, ang pinakaunang paraan po na pwedeng gawin natin dyan is yung dili po natin kolektahin yung itlog ng inahin na nasa pugad na yon. Ayan. Ipagpalagay natin nasa tatlo o apat na inahin po yung hindi nagkasabay o hindi nagkasunod. Kumbaga, nauna ng apat na araw, sumunod ang pangalawang araw, sumunod yung... Basta hindi po sila nagkasabay mga kapatid. Ang pinakamainam dyan is kunin or kolektahin po natin yung itlog para hindi po yan mabasag or something na may crack. Kasi mag-aaway po niyan ang ating mga inahin. Yung iba nag-aaway niyan at eh, nababasag yung itlog. Madamay pa po yung uh, ibang itlog. So ano po yung pinakamainam na gawin natin dyan? I, mayroon pong dalawang senaryo. Pag may incubator, so hassle free.
Ayan, wala na po yung mga problema na marami pag mayroon pong incubator yung may-ari ng nagpapabo. E paano naman kung walang incubator? So, ganun pa rin, kuliktahin mo pa rin araw-araw mga kapatid. Nang sa ganun, yung itlog ay hindi po malimliman. Kasi pag na-start na po na malimliman yung itlog, magde-develop na po yung similya doon sa loob. At kapag nakuha natin or nahuli natin makuha, posible po na ma- maudlot yung kanyang pagdevelop at mamatay. At ang isa pa, ah, hindi po sila magkasabay. Ang mangyayari kasi niyan mga kapatid, yung nauna, nalimliman, tapos may madadagdag naman. Basta hindi po talaga maganda mga kapatid, ah, malaki pong porsyento na negative po yung magiging resulta niyan. Isang itlog lang po yung mabasag, ayan, posibleng madamay na po lahat. So ang pinakamainam na gawin niyan, ayun yung sinabi ko kanina na kukuliktahin natin yung itlog, itatago natin. Pag umabot na siya ng mga labing dalawa, ayun. Tapos kung sakali, antayin mo lang na matapos sa pag-itlog yung isang inahin, yung nauna. Pwede mo niyang alisin, makikita mo naman yan kung nag-start na po siya maglimlim mga kapatid. Ah, tingnan mo siya. Ah, tuwing hapon, ayan, lalo na gabi. Pag andun pa yan sa pugad, ibig sabihin niya, naglilimlim na po yan. So, yung naipon mo na itlog, pwede mo yang ilagay sa ibang kulungan na mayroon pong pugad doon, doon mo ilagay. Para doon siya maglimlim. Pwede din sa maliit na po na kulungan, lagyan mo ng pugad para doon siya maglimlim. Pwede rin yung naka-isolate na pugad. Ang problema lang doon is paano kung dudumi yung pabo na yon. So, posibleng masira yung itlog kung doon lang siya dumumi sa loob ng kanyang pugad. Mas maganda yung malaking kulungan, tapos doon mo ilagay ang pugad at saka yung uh, itlog. Nang sa ganun ay kung sakaling bababa siya para magdumi, mayroon po siyang pwedeng dum dumhan. So, basta mga kapatid, pagdating po sa pagpapabo, pag maraming inahin na po talaga, mahirap po talaga. Kung normal lang po yung ating gagamitin. Pwede naman, kaya lang matrabaho. Maraming paraan yan mga kapatid, pwede po. Basta, kaya lang lagi, kaya lang sinasabi ko lagi, matrabaho talaga. Pero kung nagsisimula tayo, kaya pa natin yung gawan talaga ng paraan. Uh, makikita nyo naman sa mga nakaraan ko pong vlog, talagang na-encounter ko po yan kasi sa panahong yun, nagka-problema rin yung aking incubator. Kumbaga parang nawalan ako ng gana sa incubator. So ayun, talagang mahirap po. Ganito kasi yung nangyayari mga kapatid. For example po, doon sa ating pugad, kumbaga uh, nakalinya po yung ating mga pugad. Ipagpalagay natin sampu, limang pugad na naka, uh, magkatabi po sila lahat. So Bun- uh, umaga, tinitingnan mo, ayun, bumalik siya sa kanyang pugad. Hapon tingnan mo, ganun pa rin. Mga dalawa or tatlong araw, ganun yun, tiningnan mo, okay lang. Bumabalik siya sa kanyang pugad. Ang pinakamatindi lang problema dyan mga kapatid, kung saan kampante na po tayo dahil nakikita natin na as ayon, bumabalik naman sila sa kanilang pugad. Kung kailan pa hindi na natin tiningnan, saka pa magloko yung inahin. one hundred percent po talaga mga kapatid, talagang nawawala o naliligaw po talaga sila ng pugad. Ayan. Magkatabi lang yung pugad niya sa katabing pugad, doon pa siya naglimlim sa pugad na mayroon nang nakalimlim. Madalas po niyang nangyayari dito sa aking pabuhan mga kapatid. So, ayun. Kaya lang, kung tsatsagain lang talaga, kaya naman talaga mga kapatid. Pero para hindi po masyadong ma-encounter natin yung problema na yan, napakadali lang po is gumamit po tayo ng incubator. Kaya lang po mga kapatid, pagdating naman po sa incubator, mahirap po. Hindi po madali ang incubator mga kapatid kasi napakaraming bagay na pwede nating i-consider at dapat pagtuunan ng pansin. Nang sa ganun ay makapapisa po tayo ng maayos at magandang mga sisiw. Ayan. So ako personally mga kapatid, sinasabi ko po sa inyo na hindi po madali yung paggamit ng incubator. Ayan. Lalo na kung wala pa po tayong experience. So, hindi po madali. Marami na po akong mga nakikita o kakilala na gumagamit po ng incubator. Ayun. Kumbaga, marami po talagang itlog na kanilang sinugal na hindi po nag-success. Pero, ganun. Kumbaga, yung experience nila ay pinagpatuloy nila. Ganun din naman ako mga kapatid. Uh, hindi ko po nakuha kaagad yung paraan sa incubator. So, ngayon, ah, uh, nakuha ko na siguro, kunti pa lang talaga, pero sa awa tulong ng Diyos, sa mga resulta po, ayun, kikita ko naman na nakakapagpapisa po talaga ako. At ang kagandahan lang pag incubator ay madali lang po yung cycle ng pag-itlog ng ating alagang pabo. Hindi na kasi sila mamamayat, hindi na sila dadaan sa pamamayat. Kaya ayun, madali lang po yung pagbalik nila sa pag-itlog. So, yun po mga kapatid. Uh, doon po sa sagot na uh, sa tanong ng ating kapatid na okay lang po ba na maghalo-halo. Kung hahayaan natin yan sa pugad, hindi po talaga yan okay. Pero pag magawa natin yan ng paraan na masiparit, masegregate, ayan, good po yan. So hanggang dito na lang mga kapatid. Sana po nakatulong ito at nakabahagi ito ng kaunting idea sa inyo. Lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye!